Yo, welcome sa SARABA TV mga utol. So ngayong araw ay nandito po kami ngayon sa may Canlubang para umattend ng kanilang service dito. Siyempre may mga kasama sila mga ibang kapatiran katulad ng Acro at saka Tau Gamma. So tignan natin ang kanilang service ngayon dito. So let's go. Good. Tol, kamusta kayo? Kamusta? Ay, talaga? Ayos. Thank you ah. Thank you. Thank you.
Tatal na.
Thank you, thank you very much. Thank you.
Laging mag-iingat ha.
Opo. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Bro, thank you. Easy, thank you po ah.
Salamat, salamat.
Tol, thank you. Okay. <laughs> Yan, dito tayo sa Mu Epsilon ng Canlubang. Ayan, kasama natin siyempre sila Brad Arvin. Katatapos lang ng service nila. Medyo hindi tayo umabot ng onte. So gusto ko nga palang sabihin sa inyo na pagpupunta kayo dito sa may Canlubang, ayan, ito pwede nyo mapunta, isa sa mga pwede nyo punta ang chapter. Ayan, ang Mu Upsilon chapter ng Canlubang. Ayan. So siguro hanggang dito lang muna mga utol. So, thank you.